Sa videong ito ating alamin kung bakit nga ba sobrang importante ng bansang Pilipinas sa bansang United States of America. Isa-isa nating talakayin ang importansya ng Pilipinas sa tinuturing na pinakamalakas at pinakamapangyarihang bansa sa buong mundo na United States of America, na sa karami-rami ng mga pwedeng bansa at bakit tayo pang ayaw bitawan ng United States. Ano nga ba ang pinakadahilan ng Estados Unidos? Ang bansang Pilipinas ay isang arkipelagong bansa na matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Ang ating bansa ay kilala sa mga masayahing tao at magagandang tanawin. Ngunit sa kabila nito ay punong-puno rin ang nakaraan ng ating bansa ng napakadaming digmaan at dinaanan ng napakaraming pananakop ng ibang mga bansa. May iba't ibang dahilan ang mga bawat mananakop kung bakit sobrang interesado sila sa ating bansa. Ngunit may isang bansa na simula pa noon ay di na tayo iniwan at binitawan. At yan ay walang iba kundi ang Estados Unidos. Ang tanong, bakit nga ba hindi tayo kayang bitawan ng Estados Unidos? Heto ang mga dahilan kung bakit sobrang importante ng Pilipinas sa United States of America. Number 1. Bilateral Economic Relations. Ang Pilipinas at ang Estados Unidos ay mayroong napakagandang relasyon pagdating sa trade at investments. Kung hindi mo pa alam, ang United States ay isa sa pinakamalaking investor sa Pilipinas at pangatlo naman ang Pilipinas sa pinakamalaking trading partner ng United States noong taong 2021. Ayon naman sa data, umabot na sa 27 billion US dollars o mahigit 1.2 trillion pesos ang halaga ng goods at services na napagpalitan ng ating bansa at ng United States. Sobrang napakalaki nito kumpara sa mga ibang mga kalapit na bansa ng Pilipinas. Alam mo rin ba na ang mga components ng smartphone at iba pang mga gadgets na galing sa United States ay inangkat dito sa Pilipinas? Kaya kung nagmamay-ari ka ng iPhone or mga gadgets na galing sa United States, ay maaaring ang ilan sa mga parts nito ay galing pa mismo sa ating bansang Pilipinas. Bukod sa mga gadget components at mga semiconductors, malaki rin ang porsyento ng na-import ng US sa Pilipinas ay mga automotive parts, electric machinery, at kung ano-ano pang mga gamit sa pang-agrikultura. Dahil pa lang dito, masasabi natin na ganito na lang kaimportante ang Pilipinas bilang isang trading partners dahil ang mga bagay na kanilang ini-import ay mga pangunahing pangangailangan din sa kanilang bansa.
Number 2. Military Assistance. Napaisip ka na rin ba kung bakit sobrang laki ng Military Assistance Fund na binibigay ng United States sa Pilipinas? Ang sagot ay dahil gusto nilang mas lumakas pa tayo. Ang tanong naman, madami pa namang ibang bansa na pwede nilang palakasin at bakit ang Pilipinas pa ang kanilang pinagtutuunan ng pansin? Ang dahilan sa likod niyan ay dahil mas maraming battle experience ang Pilipinas kung ikukumpara sa ibang mga bansa. Kung sa ibang salita pa, battle-hardened ang mga sundalong Pilipino. Kaya kung dadagdagan pa ng magandang suporta ng mga armas ay mas magiging nakakatakot na kalaban ng Pilipinas at isang napakagandang kakampi naman sa digmaan. Nakita kasi ng United States ang potensyal ng puwersa ng Pilipinas, kaya naglalabas sila ng napakalaking pondo upang suportahan ang ating sandatahang lakas. Dahil kung kakampi nila tayo ay siguradong malaki ang tsansa nilang manalo sa bawat digmaan na maaaring mangyari sa hinaharap. Mababalewala nga naman ang lahat ng kanilang gastos sa armas at training. Mawawalan din sila ng isa sa mga pinakamalaking trading partner sa buong Asia at mawawalan din sila ng mga military bases dito sa ating bansa kung masisira lamang ang relasyon ng dalawang bansa. Kaya naman lahat ng pwedeng gawin ay gagawin nila upang manatili lamang ang relasyon ng Pilipinas at ng United States. Number 3. VFA o Visiting Forces Agreement. Bakit nga ba sobrang importante ng Visiting Forces Agreement sa Amerika at bakit animoy sobrang panunuyo ang ginagawa ng United States para lang maibalik ito? Mayroong dalawang importanteng bagay kasi ang nandito sa VFA. Ang una ay ang pakikipag-training ng US troops kasama ng mga sundalong Pinoy at ang ikalawa naman ay ang pag-i-stay nila sa mga military bases natin. Katulad na lamang ng balikatan exercises. Ang balikatan exercises ay ang pagsasanay ng dalawang hukbo at i-share o ibahagi ang kani-kanilang mga techniques at skills na natutunan sa bawat pinagdaanang misyon. Kaya ang tanong ngayon ay bakit gustong-gusto ng Amerika ang pakikipag-training sa mga sundalong Pinoy? Yan ay dahil ang mga Pinoy ay kilala bilang Master of Jungle Warfare. Ang mga sundalong Pinoy kasi ay mas malaki ang kanilang experience sa mga kabundukan at kagubatan. Pero bakit naman importante ang jungle warfare sa United States sa kadahilan ng iba ang terrain at klima sa Amerika kumpara sa atin? Isa pa sa mga rason ay dahil natalo at napahiya ang US troops noong dinurog sila sa kagubatan ng Vietnamese noong panahon ng Vietnam War. Kaya naman pilit hinahasa ng Amerika ang kanilang puwersa pagdating sa ganitong sitwasyon upang di na ito maulit-uli.
Kaya hindi na nila kailangan lumayo dahil ang terrain dito sa Pilipinas ay pareho lamang ng sa Vietnam. At kung hindi man kapareho ay alam naman nating mas higit na mas mahusay o skilled ang ating mga sundalo. Kaya makikita nyo talaga na nakafocus ang ating mga sundalo na tinuturuan ng mga Marines at mga Scout Rangers ng United States. At dahil dito, masasabi nating nakaka-proud nga talaga ang mga sundalong meron tayo. At atin namang pag-usapan ang ikalawang importansya ng Visiting Forces Agreement. Mayroong dahilan ang pag-i-stay ng mga US military troops sa mga military bases natin. Dahil sa ganitong paraan, mas magkakaroon ng mas malapit na base ang United States sa Pacific. Kaya kung kailangan nilang rumesponde sa mga kaalyado nito sa Asia, ay napakabilis na nitong makakarating at mas mabilis nilang matutugunan ang mga bagay na ito. Kaya naman kung mawawala ang VFA, ay mawawala rin ang mga barko at mga tropa ng United States na nandito sa Pilipinas. Parang nabawasan na rin ng mga military base ang US kung sakaling mata-terminate ito. Kaya naman gumawa ng panibagong version ng VFA ang US ayon kay Philippine Ambassador to the US na si Jose Manuel Romualdez. Sa panibagong version daw na ito ay magkakaroon ng mas maraming benefits ang Pilipinas sa kasunduan. At bukod pa rito ay may nakahanda na ring military assistance na ibibigay ang US sa Pilipinas. Kaya nakasalalay na lamang ngayon sa ating Pangulong Bongbong Marcos ang mga desisyon patungkol dito. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa videong ito? Pumapabor ka ba sa pagbabalik ng VFA? O gusto mo na lamang itong i-terminate? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Paki-like na rin ang video kapag ito iyong nagustuhan. At huwag kalimutan mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.